Kagala, yung manok ko na noong kung natatandaan nyo, yung manok na lima ang paa. Ay, daliri pala. O, ayan o. O, ayan, yung lima ang daliri. Ito na siya ngayon. Malaki na, may mga anak na siya. Yun, yung mga anak niya, oh. Sampung piraso. Hmm, ayan yung mga anak niya. Yan guys, yung maliit pa na pinakita ko noon sa video na lima ang daliri. Ito na yung mga anak niya ngayon, oh. May puti. May ano ay, medyo itim-itim, abuhin. Siya na ngayon. Yan, ang cute ng kanyang mga anak. Sampung piraso. Oh. Lima kasi ang daliri niyan guys. Yung manok na yan. Hmm, kumakain na sila. Bagong baba pa lang siya galing sa pugad.
Sana all.
Oh, ayan guys, mga lima ang daliri niyan guys. Oh. Yan oh, lima ang daliri. Hmm. Lima ang daliri niya. Nagka ano siya. Pero yung mga anak, walang lumabas na lima ang daliri. Ewan ko ba. Okay, sige guys, update ko lang yung manok ko. Yan, dami ng sisiw. Sampung piraso yun. Ito naman siyam. Oh. Yan oh, siyam naman yung anak nitong isang manok oh. Palo sabay-sabay lang sila nagpisa. Yan oh. Yun.
What?
Kulungan ito isa na sila.
Bro, what are you talking about, man?
Layo ka dyan. Hindi mo yan, hindi mo yan nanay. Diyan ka, sa kabila. Tutukain ka niyang isang inahin. Ba't ka pumapasok? Sarado ko na itong kulungan na. Ah, isa. Kasi baka tu, baka tutukain yung ano, anak ng isang manok. Bah, ayun na masarado. Ayun. Okay. Cute ng mga sisiw.